2024 Yamaha Mio. Ito yung may gear sa dulo. Ano bang bago at may update ba? Kung meron man, alamin natin sa videong ito. Ang Yamaha Mio Gear 2024 ay isang pangunahing pagpipilian para sa maraming mga Pilipino na naghahanap ng isang maaasahan at matibay na motorsiklo para sa pang-araw-araw na gamit. Ito ay nagbibigay ng isang maangas na kombinasyon ng style, reliability at technology na nagbibigay ng isang comfortable riding experience. Sa videong ito, pag-uusapan natin ang engine specs, electronic features, safety features at performance ng motor na ito. Pero bago yan guys, kung bago ka pa lang sa channel na ito, salamat sa pag-subscribe at i-mag-comment ka na rin at suportahan ang channel na ito sa pag-create ng mga informative video about motorcycles. Ang Yamaha Mio Gear 2024 ay may isang matibay at maasahang engine. Ito ay may 125cc engine na single cylinder, 4-stroke, 2 valves, air-cooled at single overhead cam na nagbibigay ng sapat na power output para sa daily driving. Ito ay may maximum power na 9.3 horsepower at maximum torque na 9.6 Nm. Ang makina ay nagbibigay ng malinis at malakas na power output na saktong-sakto para sa pang-araw-araw na pagdadrive. Ang fuel efficiency ng motorsiklo ay isa rin sa magandang features nito. Ang Yamaha Mio Gear ay may width na 685mm, height na 1060mm at may seat height na 750mm at may curb weight na 95 kg. Kaya naman, napakadaling i-handle ng scooter na ito lalo na sa mga corner at lubak na daan. Ang Mio Gear 2024 ay meron ding mga makabagong electronic features. Ang digital dashboard nito ay malinaw at nagbibigay ng lahat ng kinakailangang impormasyon. Ito rin ay may mga makabagong features tulad ng USB charging port na napaka-useful lalo na kung kinakailangan mong mag-charge ng iyong phone kung ikaw ay nasa daan. Tungkol naman sa safety features, ang Mio Gear 2024 ay hindi rin naman tinipid. Ito ay may mga disc brakes sa harap at likod para sa effective na driving performance. Ang mga ito ay nagbibigay ng mabilis at epektibong braking power sa lahat ng kondisyon ng pagmamaneho. Bukod dito, ang motorsiklo ay may anti-lock braking system o ABS na nagpapabuti ng control and safety sa pagmamaneho sa mga madulas na kondisyon. Sa pangkalahatan, ang performance ng Yamaha Mio Gear 2024 ay napakahusay. Ito ay nagbibigay ng isang matibay at maaasahang performance na may sapat na power output para sa daily driving. Ang mga features nito kasama ang makabagong electronic features at mga safety features ay nagbibigay ng isang komportable at ligtas na riding experience. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching and see you on the next vlog.